One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus, kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayo? Happy Thursday sa atin lahat ng bonggang-bongga. And then, of course, sana lahat kayo ay safe ngayong araw na to. At saka, syempre, gusto ko rin magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito araw-araw, lagi-lagi sa Mama Sam Vlogs na bonggang-bongga at sa mga bago nating subscribers dyan. Hello sa inyo lahat! At kay Christine Ann Perez na malamig na daw sa Italy. Charot. So, yon. So, kamusta naman? So, ako, eto, nako, grabe. Marami akong hatid na chika sa inyo ng bonggang-bongga ngayong araw na to na talaga naman, oh my gosh, sigurado akong magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya wag na nating patagalin ang ating mga chika. So para sa una natin chika, Reyna ng Cebu para sa Miss Universe na koronahan na. So kagabi nga naganap na ang Coronation Night ng Miss Cebu at ang mga nagwagi dito ay si Miss Universe Philippines Cebu twenty twenty-five ay si Cebu City North na si Gabby Carballo. Mm-hmm. Siya yung ilalaban sa Miss Universe Philippines twenty twenty-five ng Cebu. And then, may isa pa, Miss Universe Philippines Cebu Tourism twenty twenty-five is City of Naga na si Chella Falconer. So, silang dalawa pala yung pinaka-title. Oo. Ang pinaka-title, syempre, yung si Cebu City North. Tapos, merong parang sumunod, uh, tourism, ayun nga, si Chella Falconer. Pero silang dalawa ay mabibigyan ng chance na mag-compete sa national pageant sa Miss Universe. So, yon. Silang dalawa ay maglal-, uh, maglalaban uli sa Miss Universe Philippines. So, yon. Para sa pambato ng Cebu. Kaya congratulations kay Chella Falconer dahil ayan, muli siyang magbabalik dito sa Miss Universe. So, may chance siya na maging representative natin sa darating na Miss Universe kung sakaling maipapanalo niya ang laban niya dito sa Miss Universe Philippines. So, ito yung pangalawang pagkakataon niya na magkukumpit siya dito sa Miss Universe Philippines. Kaya welcome back, Chella Falconer.
And then, of course, excited din ako sa ipapakita ni Gabby Calvalo dito sa laban niya sa Miss Universe Philippines, kung saan ito naman ang kauna-unahan niya may experience ang national pageant ng Miss Universe Philippines. Kaya good luck! So, yan. Good luck sa mga pambato ng Cebu, di ba? At hindi lang yan. Bukas na magaganap na ang homecoming parade ng ating Miss Universe Philippines na si Chelsea Manalo na naging Miss Universe Asia sa Miss Universe. So yon. Pero bukod dun sa parade, syempre marami siyang mga ganap etong lately. At after ni C J Opiaza na imbitahan dito sa Senado, isa na, isa na namang beauty queen natin ang naimbitahan dito sa Senado para mabigyan ng syempre, recognition. Ito nga ay wala nang iba kundi si Miss Universe Philippines Chelsea Manalo bilang Miss Universe Asia. O, di ba? So, ang bongga talaga ng mga beauty queens natin. Pero syempre, sana maimbitahan din ng Senado ang mga nagwagi doon sa international pageant katulad na lang syempre ni Miss Universe, ah, ni Miss Tourism International kung saan nag-title siya doon sa laban niya sa Miss Tourism International. And then sana din maimbitahan din nila ang naging second runner-up sa Intercontinental, di ba? So yun, parang bongga. Kung naimbitahan nila si C J, naimbitahan nila si Chelsea, imbitahan din nila yung mga to kasi nagbigay din naman ng karangalan sa ating bansa. So yun, nakakaloka naman kung sila lang para namang may favoritism naman. Sana lahat ng mga girls natin na nailaban at nag-uwi ng corona sa ating bansa mula sa international pageant ay naiimbitahan din dito sa Senado para, alam mo yun, mabigyan ng recognition katulad ni C J Opiaza at saka ni Chelsea Manalo. Di ba? Parang mas bongga. Kasi syempre, naghirap din naman sila at alam mo yun, sila din ay naging representative din ng Philippines na panalo pa nila. Di ba? So, yun. So, para naman sa sumunod na chika, gown daw ni Miss Charm Thailand. Parang katulad daw ng gown ni C J Opiaza nung Grand P-, uh, sa Miss Grand Philippines. Oo. So, gaya-gaya po tumaya ba to? <laughs> So, yun. Ako para sa akin, ah, okay lang yan. Kung alam mo yon, yung mga designer kasi nagkakaroon sila ng idea, ay, ito yung gawin natin, oh, maganda yan. So, yung iba, iniiba lang ng kulay, alam mo yon. Kung na-inspired naman siya dyan kay ano, kay, kay C J Opiaza, eh, bongga yon. At least, di ba, naging inspirasyon niya ang naging pambato natin. Kaya, Wala akong ano dyan, comment na hindi maganda, kundi it's a good na minsan nagiging idolo nila yung mga design ng mga gowns natin. So, okay lang sa akin yon. Basta nauna na tayong maglabas. Mahirap naman yung tayo ang kumopya, <laughs> di ba? So, katulad na lang halimbawa ni Krishnah Gravidez, di ba yung gown niya noon na ginamit sa Miss Universe Philippines, ang daming naggagayahan noon. Kaya sabi ko, in fairness ha, ayun doon mo kasi matatawag na pinapanood nila ang mga kandidata natin na nagkukumpete sa national pageant. So, ibig sabihin, pinapanood nila yung ating mga pageant, <laughs> di ba? So, yon. So, congratulations and good luck, syempre, kay Miss Thailand na lumalabas sa Miss Charm. In fairness naman sa kanya, magaling yung kanyang performance level at nagustuhan ko naman ng bonggang-bongga yung ipinakita niya. So, yon. And then, para naman sa sumunod natin, chika, sabing ganon, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa performance na ipinakita ni Miss Charm Philippines dito sa Miss Charm na si Kyla Carter nga. Si Kyla Carter, ang masasabi ko sa swimsuit, okay naman yung kanyang execution, yung the way kung paano niya ipipresent yung sarili niya. Pero kasi syempre maraming ang mga kandidata na talagang humahataw, kaya siguro naghahanap tayo ng more sa kanya. Especially kasi pag Philippines yan eh. Ah, pag Philippines kasi, syempre expected na natin na ay naku yung pambato dyan, hahataw ng bonggang-bongga yan, mag-execute yan. Pero kasi syempre dapat makontento na lang tayo siguro sa ipinakita niya. Actually nakulangan din naman ako, kaya lang inintindi ko na lang kasi ayun yung ka-, ayun yung kakayahan niya eh. So, bakit pa ako maghahanap ng ano? So, ang hiling ko na lang, sana nagustuhan ng mga hurado yung kanyang eksena doon sa performance na ipinakita niya sa swimsuit round. Di ba? Ang ganda kaya ng katawan niya. So, yun. So, sana nagustuhan na lang ng hurado yun. At para makarating siya sa semifinals. Doon naman sa evening gown, maganda yung cut ng evening gown. Sana gusto din to ng mga hurado. Pero kasi ang dami ko nakitang mga bonggang evening gown na talagang sabi ko, wow, ang ganda naman ng mga to. But yung kay Philippines kasi, nag-e-expect ako na pasabog na. Ito yung lagi kong sinasabi. Sa prelim pa lang, pasabog na kayo. Huwag nyo nang hintayin mag-coronation night. Di ba? Kasi baka mamaya, hindi na pala kayo mapapasama doon sa mga maglalaban-laban para sa coronation night. Sayang yung mga hinanda nila na pasabog talaga. Eh, hindi na siya puputok, di ba? So, nag-expect talaga ako ng more pasabog, especially talaga sa evening gown. Maganda yung evening gown niya, kaya lang hindi yun yung nasa isip ko na ipapakita niya. Kaya parang na-surprise ako na parang, ha? <laughs> Pero, okay naman yung gown na suot niya. Very Miss Grand ang dating, <laughs> ganon. So, yun. So, Okay naman ako. Eh, ayun lang yung performance at ayun lang yung ipinakita niya. So, supportahan na lang natin ang ating pambato kaysa naman yung ibabash natin siya. Tapos, instead na makatulong tayo sa kanya. So, dapat supportahan na lang natin and wish all the best, di ba? Para kay Kayla Carter na makarating siya sa dulo ng competition. So, yon. Doon naman sa national costume, maganda naman yung national costume na pinakita niya. At gusto ko yung, yung ano ha, yung disenyo, ang bongga, pati yung kulay, watawat ng Pilipinas. So dito, ang ganda-ganda niyang tignan. Para sa akin, panalo naman yung ipinakita ni ano, ni Kayla Carter. Pero depende na lang yan sa hurado kung magugustuhan ba o hindi. Kasi individual naman sila nag-perform. So syempre, how to present yourself doon sa, sa mga hurado, eh, choices na ng hurado kung magugustuhan ka o hindi. Eh, pag nagustuhan, swerte. Pag hindi, wala tayong magagawa, di ba? So, yon. So, good luck and wish all the best para kay Kayla Carter, di ba? So, yon. At para naman sa sumunod na chika. So, eto talaga. Si Miss Cosmo daw nanalo daw sa Vietnam. Ngayon daw, tingin ko daw ba si Miss Charm Indonesia ang mananalo dito sa Miss Charm? Mm-hmm. So, syempre, ando doon yung comparison at nandoon yung expectation nila kasi parang ito na yung hinihintay nilang pinale para sa laban ng Puteri Indonesia. So, kung titignan mo, lahat ng reyna nila nag-penetrate talaga. Andiyan dyan si Miss Cosmo nag-title, si Supranational nag-title, si Miss International naman ay nag-fourth runner-up. So, umaasa sila na ang pambato nila ay makakarating hanggang dulo ng competition. So, kumbaga parang magkakaroon ng magandang posisyon dito sa sa Miss Charm. Sa performance na ipinakita naman ni Indonesia kagabi, in fairness naman sa kanya, malinis ang performance na pinakita niya. So, ayoko naman na sabihin nako, hindi naman niya makakarating. So, hindi ko alam kung ano ba ang ipinapakita niya dito sa competition na to. Pero sa performance na nakita ko kagabi, I think kaya niyang pumasok ng semifinals. So, ando doon na magaling yung kanyang pasarela, ang linis ng pasarela niya, ang ganda ng styling. Kaya lang sa styling niya, eh, magkakamukha sila nila Thailand, Vietnam. <laughs> So, parang feeling ko iisa yung ipinakita nila. Pero, syempre, nauna siyang lumabas. So, hindi ko alam kung gaano ka, gaano ba kalaki ang ibinigay na punto sa kanya ng mga hurado. Pero kung ako tatanungin mo, in fairness, malinis yung kanyang performance sa, ano, sa swimsuit. Pagdating sa evening gown, ang ganda ng evening gown niya. In fairness, reynang-reyna yung dating. So, Maganda yung ipinakita niya overall. So, malaki yung chance niya na makarating sa semifinals, marating yung dulo ng competition. Ayoko naman maging unfair sa kanila. But this time, nakita ko naman, nag-perform naman sila. So, deserve nila kung ano yung mararating nila dyan. Kung makakarating sila sa dulo ng competition, ibig sabihin nun dahil inilaban nila ng todo-todo at pinaghandaan nila. So, yun naman ang importante talaga sa isang kandidata. Kung ano yung performance na ipapakita mo yan, ayun yung bibigyan ng grade sa'yo. Eh kung maganda, eh di winner. Kung hindi naman, eh di talo, <laughs> di ba? So, yun. Ganun lang yun. But, syempre, wish all the best para sa pambato nila. And then, of course, sa pambato din natin na sana makarating tayo hanggang sa dulo ng competition. Di ba? So, yon. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. So, yon. So, syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!